Hi! Itong video na ito ay galing tayo sa Orchard at pauwi na. So, ipapakita ko sa inyo ang mga lugar na madadaanan natin dito. Ayan, makikita natin mula sa Orchard papunta sa Bukit Timah. Ayan. Hanggang sa My Beauty World lang itong video na to. Kaya panoorin natin. Napansin niyo ba yung punong kahoy na malaki kanina na nadaanan natin? Yun ay kinunan ko doon habang hinto saglit yung sasakyan. So, kinunan ko ng picture kasi napakagandang panoorin. Ayan, ito huminto na naman dahil crossing yata to. Yan, tama. So, kahit maliit ang bansang Singapore, meron naman siyang mga punong kahoy para hindi masyadong mainit. Kaya parang Pinas lang din ang klima dito. Humid. Ayan, nasa bus tayo. Okay. Kung mapapansin nyo, maraming mga signs din. Makikita mo kung anong lugar na yan. Diyan, mga sa kalsada, marami tayong mga makikitang mga placards. Sign kung anong lugar or kung kailangan mo mag-slow down. So, napaka-advanced talaga ang Singapore, lalo na yung mga buildings. Modern, tsaka traditional ang style. Yan, tingnan mo. Isa rin to sa mga nakunan ko yata ng picture kung hindi ako nagkamali. Nakaka-inspire yung mga buildings nila. Ayan. So, pagpunta ka ng Lucky Plaza, madadaanan mo rin dito kapag nagsakay ka ng 174. Itong sinakyan ko ay 174. 174 din pa uwi. So, hindi ako nagkamali, nakunan ko din ito ng picture. Lumipat tayo ng upuan para mas maganda, kaya nakaharap na ako. Kanina nasa left side, left wing ng bus. Ito pababa.
So parang expressway dito. Malapit yata dito yung coronation kung saan lagi kaming, di naman lagi pero paminsan-minsan kasama ko yung kaibigan ko, lagi siyang pumupunta rito. Coronation na ba to? Oo, tama. Malapit sa coronation yan, may fair price dyan na malaki. Coronation Plaza, yan. Dito marami mga punong kahoy na dito, para siyang expressway. Hindi ko na nilagyan ng background para hindi masyadong maingay. Para makafocus tayo sa mga madadaanan natin. Yan, dito sa banda rito, ang daming mga ginagawang mga parang inaayos na kalsada, kalye. Or baka may gagawin na namang MRT dyan. Pero okay naman na, diretso naman yung MRT. Yan, malapit na to sa may Bukit Timah. Laki ng mga buildings din dyan. Yan, Bukit Timah Plaza, malapit dyan. Dito na ulit tayo sa may crossing at maraming salamat sa iyong panonood. Abangan ulit ang susunod. Bye!